Natiis siya ng anak niya na ganyan ang kalagayan niya.
Opo. Ni pagkain, hindi man lang mabigyan.
Ano ba anak?
Pag pumupunta ako doon, sinasabihan ko yung anak, may bigyan mo ng pagkain ng mama mo.
Grabe.
Sabi niya, eh kung kami nga naghihirap din. Eh. Sabi ko, may ilaw po to, binawian ng anak.
Hospital siya.
Sabi ko, ibalik yung ilaw.
Bakit binawian ng anak naman? Anong nangyari?
Pumupunta yung anak dito, hanggang ano lang, doon lang sa bahay, di mapuntahan yung ina.
Gagamitin daw.
Sabi ko, pagkain ng nanay niyo, bigyan niyo naman.
Anong ilaw niya na binawi? Hindi siya inaasikaso na? Asan ba yung anak niya? Isa...
Oh?
Ba't binukod niyo po siya ng bahay?
Kaaway kami ng asawa niyan.
Ha?
Inaaway po kasi ng asawa ko to eh.
Asawa yan, lasinggero.
At paglasing po siya, kalaban ng asawa ko eh.
Hmm, kaya mas gusto niya dito.
Pero pag nag-aaway sila ng asawa ko, kinaka... Wala na pong asawa yan. Na, patay. Hiwalay po sa asawa.
Oh.
May anak po yan na sa Adelina.
Ano nangyari?
May asawa niya yung mga anak niya. Yung isa niyang anak, yung isa po niya pong anak, patay na po.
Kano ano ka niya? Pamangkin ka?
Yung nagsusuporta sa kanya ng pagkain, kung anong kailangan niya, eh namatay po yung anak niya.
Kasi nakita namin siya. Sabi ko may kakilala kong vlogger, baka pwedeng matulungan.
Wala na ngayon natulong sa kanya.
Wala na po. Wala na rin po.
Ano?
Patay na rin po para magulang namin. Ako na lang po ang nag-aano sa kanya, nag-aasikaso.
Ano ka po niya?
Pinaliliguan ko po.
Kapatid ka niya?
Binibihisan ko.
Kapatid ka?
Opo.
Ba't hindi niyo po na dinadala sa ospital kung may sakit?
Pangalawa. Inaasikaso ko po yan. Ngayon ko lang po hindi napaliguan kasi may trabaho ko sa pinsan ko.
Mm.
Kauuwi ko lang po. Nagbantay po ako.
Dito lang siya, hindi pa siya nilalamig dito. Puro sako lang yung dingding ah. Oh.
Nagbabantay rin po ako sa matandang may sakit din po sa pinsan ko.
Mm. Mm. Ah, may pamilya ka na.
Opo.
Oh. Pwede ba natin siya malapitan? Lapitan nga natin. Ano pong pangalan niya?
Sinisigawan na lang niya po ako pag gusto niya ng pagkain.
Hindi ka ba dito nila, nilalamig? Babae pala siya. Akala ko lalaki.
Babae po.
Kaya nagdala kami ng pambisa na ang lalaki naman.
Yung, yung sinend ko sa... Hindi ko pala sin... Nalimutan kong babae nga pala.
Oo. Oo, hindi siya nilalamig dito?
Hindi naman po.
Nalalamig yan.
Ang lamig niyan dito.
Natalok mo lang po siya ng kumot.
Natagos yung ano.
Hindi na po kasi ako kumakain ng kanin eh.
Ba't ayaw niyo siya sa bahay niyo?
Puro chichirya lang po ang hinihingi niya, ang kape.
Bawal yun. Lalo siyang ano.
Masama yun sa kanya.
Ba't,
Kaya yung tiyan ko masakit.
bakit nandito lang siya? Ba't hindi siya sinapi niyo muna sa bahay niyo?
Opo. Kasi dati po nangangalakal yan. Malakas na po dati yan. Siguro na po niya sa pangangalakal niya.
Dalawa lang anak niya?
Marami pong anak yan.
Saan po ang iba?
Yung may, may asawa na po yung dalawa eh. Yung isa
Wala.
Yeah.
nag-aaral pa, nasa Indang.
Oo. Dapat lagyan siya ilaw. Ang dilim dito.
Ayun o, ilaw oh.
Walang ilaw. May ilaw naman kayo.
Kaya nga po eh, kinuha kasi ng anak yung ilaw eh.
Oh. Bakit kinuha? Binawian ng ilaw?
Ayan, pwede yan oh.
Binawian po ng ilaw.
Anong ano niya? Anong sakit niya?
Hindi po rin masabi kung anong sakit niya eh.
Lipas din ang sakit niya eh.
Sari-sari na lang po sa
Marami na. U T I.
Komplikasyon? Parang ano ng ano to, dinengdingan lang oh.
U T I.
Parang ano ng baboy, dinengdingan lang.
Saka yung baga niya po may tubig na.
Hmm. Hindi niyo pa siya napapacheck up.
Hindi po, hindi niya na po kaya maglakad eh.
Anong hindi, pa-check up ako. Dalawang beses. Dapat admit ako eh. Walang magbabantay sa akin. Inuwi na lang ako ng tiyuhin ko.
Hmm, bakit walang magbabantay? Ano yun, dito na lang siya nadumi din? Dito na siya ng C R.
Opo, yung pinapaliguan ko na lang po.
Hmm. Bakit po, matanong lang po namin, bakit po ganyan yung mukha niya? Ano ba yung dumi o pekas?
Hindi, pekas na siya. Kasi dati nag-ano.
Hindi po, nagbabalat na po talaga yung ano niya, katawan niya.
Oo.
Hanggang likod po yan, hanggang puwet.
Bakit? Bakit kaya?
Nagsusugat na po.
Pwede namin makita yung sa likod?
Wala kasi siyang gamot. Ate, pakita mo ate.
Wala na, magaling na.
Yung sa likod niya. Tapos ba't na parang nauubos ang buhok niya?
Opo. Ayan po oh. Ate, pakita mo ate.
Te, ay oo.
Hmm, dami.
Oh, ayan oh.
Ba't parang nagbabalat, ay nag, nauubos din yung ano niya, yung buhok?
Ayun, nagsusugat po.
Ganyan talaga ang buhok niya?
Opo.
Ano yung kulay itim te, sugat?
Oo.
Opo, sugat po yan, kinakamot niya kasi pag makate.
Hmm, ano?
Naliliguan ko na lang po siya ng bayabas.
Sa paa, marami na din.
Yung paa niya rin po, ayan dito.
Wala.
Wala naman po yung paa niya.
Sige tayo lang, ano.
Okay naman po, ayan po.
Hmm.
Pero bakit hindi niyo siya sinasama te dun sa bahay niyo? Ba't binukod niyo po?
Mm.
Po?
Ba't binukod niyo po siya ng ano, bahay?
Naaway kami ng asawa niyan.
Ha?
Naaway po kasi ng asawa ko to eh.
Hmm.
Asawa niyan, lasinggero.
Hmm.
Kaya paglasing po siya, kalaban ng asawa ko eh.
Mm. Hmm, kaya mas gusto niya dito.
Pero pag nag-aaway sila ng asawa ko, kinaka... Naaway ko rin yung asawa ko. Sabi ko, alam mo, masakit ng ate ko. Pag mo naman pala hindi mo na pinapakialaman ng ate ko, manahimik ka na lang.
Mm. Di ba to na ano? Gusto mo pa nating magpa-check up?
Wala pa kasi pang pa-check up eh. Gusto ko man siyang dalhin sa ospital, wala po akong kapera-pera.
Kahit sa gobyerno sana te.
Mm. Para maano siya, matulungan. Komplikasyon na yung sakit niya, halo-halo.
Mm.
Ano pong main na naging sakit niyo?
Sabi raw, may hepa daw ako.
Oh.
U T I, yung U T I ko talagang U T I ito masakit.
Grabe yung, grabe yung ano mo, ulo. Bakit ganyan? Oh.
Hmm.
Parang yung maitim-itim na.
Bakit?
Tapos yung buhok mo ganyan na talaga?
Hindi, pinagupit siya.
Hindi naman po ate ganyan ang buhok niya. Naglalagas po yung buhok niya. Ewan ko kung bakit naglalagas yung buhok niya.
Talagas.
Baka may cancer.
Naglal pag hinusuklay niya po, naglalagas na.
Ano ba yung nalalagis yung buhok?
May ah, parang kinekemo nga yun.
Sabi kasi nila cancer daw. Hindi ko masabi kung cancer.
Mm. Yung ano.
Oo nga. Tapos nag-aano yung balat niya na
Para ka na rin kinikemo, nagkikemo.
Mm.
hindi kaya na.
Yung balat niya nagsusugat ng yung namamalat yung balat niya.
Yung nagtatanggal ng buhok.
Dapat kasi mapacheck up para malaman.
Sabi ko nga papacheck up ko siya pag nagkapera eh.
Mm.
Balikan natin bukas, gano'n.
Oo, gabi na kasi ngayon eh. Para madala natin sa ospital siya.
May
May ilaw po to, binawian ng anak. Sabi ko ibalik yung ilaw.
Bakit binawian ng anak naman? Anong nangyari?
Pumupunta yung anak dito, hanggang ano lang, doon lang sa bahay, di mapuntahan yung ina.
Gagamitin daw yun.
Sabi ko, pagkain ng nanay niyo, bigyan niyo naman.
Anong ilaw niya na binawi?
Ah,
Hindi siya inaasikaso na? Asan ba yung anak niya isa?
Mga anak
yung isa wala po, nag-aaral po, nandun po sa Indang.
O sino bumawi ng ano ilaw?
Nas, yung anak niyang panganay, nasa Adelina po. Sabi ko, ibalik niya yung ilaw para maliwanag yung nanay niya.
Hmm.
Sabi ko ganun, pag nagreklamo ang barang, yung dito po kasi nagreklamo na ng mineral, nangangalingasa daw yung baho.
Mm.
Sabi ko, pag, ang nagre-, pag nagreklamo ang kabila ng barangay, wala tayong choice, babalik, ibibigay ko talaga sa inyo yung nanay niyo. At kayong anak eh. Kaya ang katwiran ng anak, total, nandiyan ka naman, kapatid ka naman eh.
Mm. Ngayon hindi pa inakain.
Oo, kapatid ako. Sustentuhan niyo naman ng nanay niyo. Sabi ko ganun.
Mm.
Pupunta lang dito.
Natiis siya ng anak niya na ganyan ang kalagayan niya?
Opo. Ni pagkain, hindi man lang mabigyan.
Ilan ba anak?
Pag pumupunta ako doon, sinasabihan ko yung anak, May, bigyan mo ng pagkain ng mama mo.
Grabe.
Sabi niya, eh kung kami nga naghihirap din eh. Sabi ko, eh hindi naman ganun.
Mm.
Grabe.
Hindi katwiran yun. Kayo ang anak eh.
Tsaka yung ano niya, tinutulugan niya, oh, butas-butas pa na sako. Kawawa yung kalagayan niya. Tapos ano na, medyo maamoy na rin dito.
Hmm. Hmm, iba na yung amoy.
Siguro dito na siya nadumi, no?
Hindi rin po ako makaano kasi may maliit din ako.
Mm, dito na siya nadumi.
Opo. Nadakot ko na lang po.
Kaya nagreklamo na yung mga kapitbahay.
Opo.
Wala ba siyang ano, pwedeng matirahan na, di ba may mga bahay-bahay doon?
Pero aayusin naman daw po ito, lilipa, ililipat doon sa may banda sa amin.
Di ba may mga bahay po doon? Wala naman nakatira yata doon.
Saan po?
Yung mga bahay dyan. Dapat kahit idik idikit nyo lang siya doon sa bahay nyo, matayuan lang ng ano.
Kaya inaantay ko lang po yung tiyuhin ko, tatanggalin po ito.
Mm. Kasi tingnan nyo, oh. Grabe, mga sako lang po ito.
Tatanggalin po to ng tiyuhin ko, inaantay ko lang po.
Mm.
Ililipat siya doon sa may banda sa amin para malapit lang sa akin.
Kawawa naman siya. Tsaka ano na talaga yung katawan niya. Nilalamig ka, ate.
So yun mga kababayan, no, at kinakausap na po ni Bench T V, then si Tres T V po, no. <clears throat> Uh, kung ano ang gagawin natin kay ate, no, at nakakaawa naman po ang kanyang kalagayan.
Apa, forty-six na pala.
And mga kababayan, uh, pa-share po ng ating video and God bless po. And bye bye po mga kababayan, bye bye.